Ano nga gusto mong ulamin?
Hipon!
Hipon pa, kamahal-mahal ng hipon. Anong luto ng hipon?
Garlic butter.
Shrimp?
Uh-uh.
Ah, sige. Pag ito na shoot mo, sige. Magluluto tayo ng garlic buttered shrimp. Sarap. Talaga naman. Yan! Matutupad na naman ang gusto niyang ulam. Okay, sige, tara. At hindi tayo magluluto kasi magluluto ay si Ate Ella.
Chef Ella!
<laughs> So ayan, tara. Samahan na natin siya magluto ng hipon.
Chef Ella!
Ayan, sarapan mo lang ba?
Okay.
Yeah, let's go, hipon! At ayun na nga, dahil gusto nga ni Duday ng hipon ay ayan, nililinisan na nga ni Ate Ella, no? So ginugupit-gupit niya yung parang shell dyan ng hipon, syempre para malinis. Tapos may tinatanggal na siya dyan na dumi ng hipon eh. Ayan, no, ginagamitan naman niya ng tinidor. Ayun, no, nakita nyo ba yun? Parang iyan pala yung bituka ng hipon. Okay din nalinisin talaga to, no, para naman mamaya kain na lang tayo ng kain. Habang nililinisan nga ni Ate Ella ang hipon, si Duday naman dito nag-aayos ng sapatusan. Tapos ako naman dito, ayun, walang ginagawa, tamang pakit lang, joke lang. Kami ni Duday ang maghihiwa dito ng bawang, syempre, para naman may partisipasyon kami. Si Duday ang taga-balat, ako ang taga-hiwa. Tapos dito, ayun, no, tuloy-tuloy pa rin ang paglinis dito ni Ate Ella para talagang masarap mamaya ang hipon na kanyang lulutuin. Yum, yum, yum. Delisyoso na naman tayo dito, mga lodi. Dahil garlic buttered shrimp nga ang gusto ni Duday dito, syempre marami-raming bawang ang ating paghihiwain dito. Kaya tignan nyo, ayan, no, talagang tinatadtad ko para naman makain natin kahit yung bawang, no? Binabad na nga dito ni Ate Ella ang shrimp sa Sprite, no? At syempre, maiba-iba kayong way ng pagluluto. Ito ang way ni Ate Ella, kaya ayan, I'm sure magiging masarap naman to kasi lagi niya to niluluto sa amin paghipon tapos garlic buttered shrimp. Solid! At syempre, hindi mawawala sa casting si Milo. Ayun, no, nag-aabang din ng hipon. Ang konti nga lang din pala ng ingredients nito, no? Butter, ayan, garlic, tapos ayan, yung shrimp na may Sprite. Grabe, yun lang. Hindi pa nga nagluluto pero parang nalalasahan ko na ang sarap. Yum, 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 delisyoso. Si Duday dito nakatambay lang, oh, naghihintay lang talagang kumain. Syempre, bata pa siya, di pa siya sanay magloto-loto. Kaya si Ate Ella muna ang babanat. Ayan na, nilagay na ang butter. Hinintay matunaw. In fairness, ang bango ng butter. Nilagay ang bawang. Minekos-mekos. Inamoy-amoy ni Duday. Mmm, ang bango. Pinaglalagay na ang mga hipon. Ayun oh, grabe, siksikan sila. Syempre, babali-balik ta rin para pantay ang luto. Habang ako dito ay natatakam na. At last, ilalagay na ang panghuli, itong oyster sauce pangpasarap. Yum, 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 delicioso.
Again guys, may iba-iba kayong way ng pagluluto. Kung ano yung nakasanayan nyo, go nyo lang. Pero ito ang amin kasi masarap. Ay, talaga naman. Tignan mo naman yan, no? Uy, grabe. Ang galing talaga ni Ate Ella. You know, ang sarap. Naamoy na nga dito ni Duday na malapit na maluto tong hipon. Kaya ayun, no, nag-aabang na siya. Talaga naman gusto niya nang mag-food trip ng hipon. Ayun, no, tignan niyo yung tingin, no. Talagang gusto nang kainin tong hipon na to eh. Chinek na nga dito ni Duday kung luto na at amoy masarap na daw. Kaya kakain na. Ayan na, uy, ayan na, sinasandok na ang hipon ng buhay. Siyempre, lalagyan niya ng sarsa para naman napakasarap. Oh, ayan na nagpapasarap dyan eh, yung sarsa. At ayan na nga, kamayan na to. Talagang kinamay na ni Duday, oh, pinupugutan niya na ng ulo tong hipon. Ayan na, binubuka pa niya yung likod. Oh, ayan na. First bite, ay talaga namang thank you Lord. Ayun oh, sarap na sarap oh, nakangiti eh. Oh. Baka luto ni Ate Ella yan. Craving satisfied na naman si Duday. Tignan nyo naman, kumakain na nakasmile pa. Siyempre, titikman din ni Chef ang luto niya at eto daw ulo ang pinakamasarap dyan. Ayun oh, talagang sinisipsip eh. Talagang nanunuot yung lasa. Ang sarap-sarap. Pero hindi nilulunok yan guys ha. Sip-sip lang. At syempre, gagayahin natin si Ate Ella ano, para naman hindi masayang, sisipsipin natin yung ulo na itong ngipon tapos sabay kanin. Mm, talaga namang high blood.
Di ba, best part na gusto niya, yung ulo.
Ah. Yes.
Mm. Ay, Ate Ella, binigay ko sa kanya yung isa kong best part.
Ah.
Bibigay ko sa isang best part ko.
Tapos,
Basta yung isang laman ng ng ipon mo sa akin kasi
eto bibigay ko sa'yo.
Grabe si Duday, no? Talaga nagustuhan niya eh. Ginugulangan ba naman kami? Kaya naman ayan, pumutrip na kami dito ng pumutrip. Ikaw din, pumutrip ka na kasi sure ako magugutom ka kapag ka napanood mo to. Sa sobrang sarap nga ay tignan nyo na simot namin ang aming mga plato. Talaga namang simot sarap.
Oh, ano masasabi mo sa luto?
ten out of ten. I mean, one hundred out of one hundred!
Iyan, sarap po. Wipe out to. Dito na lang guys. Bye-bye.